Yes po, muli po isang magandang araw. Coiners Ring po, nagbabalik. At sa lahat po ng nagtatanong, uh, yung mga may uh, ganitong U S coins, uh, lagi po tinatanong kung may added value po ba uh, yung barya nila. Kagaya po ng mga aking ipinapakita sa ngayon. Mga ka-coiners, uh, meron po akong ipapakita sa inyo. Ito po. Ito po ay isang common coins lamang. At ang uh, value po nito ay uh, face value po. Kagaya din po ng isang ito. Yes po, kapag sinabing face value, kung magkano lamang po ang kanyang uh, halaga, ay yun lamang po. Pero alam po ba ninyo na ang dalawang ito ay maaari po magkaroon ng libo-libong pisong halaga ng uh, baka po uh, meron kayo nito at uh, hindi po ninyo alam. Akin pong ituturo uh, bakit po nagkaroon dito ng mas mataas na halaga samantalang pare-parehas lamang po na common year ang mga ito. Mga coiners, ang taong uh, nineteen eighty-seven ay isang common year lamang po. Napakarami po ng ganito ko na nineteen eighty-seven. Ganon din po yung uh, nineteen sixty-seven. Yes po, mga common year lamang po ang mga yan. Subalit kung papansinin po ninyo ang side ng barya. Ayan po. So kitang-kita po na may copper po sa kanyang gilid. Samantalang ang dalawang ito po ay wala kang makikita. So ang ibig pong sabihin, ang dalawang baryang ito po ay gawa po sa silver. At ang timbang po ng dalawang ito ay six point two. Samantalang five point seven o five point six lamang po ang dalawang ito. So ang ibig pong sabihin ay wrong planchet po o wrong planchet error po ang uh, dalawang baryang ito na hawak natin. Kaya ito po ay pwede pong magkaroon po ng libo-libong pisong halaga. Kaya kung kayo po ay uh, may maraming uh, mga U S coins, nineteen sixty-five po pataas ay hindi na po yan gawa sa silver. Kapag meron po kayong nakita, napansin na ang taon po ay nineteen sixty-five pataas at wala pong, uh, at wala pong copper sa kanyang gilid, yan po, jackpot na po kayo. Siguradong yan po ay mayroon pong libong piso ang halaga. Kaya pansinin po ninyo at i-check po ninyong mabuti ang mga hawak po ninyo na mga U S coins at baka meron din pong naligaw na kagaya po ng mga hawak ko na mga uh, wrong planchet error. Dahil taon nga po na nineteen sixty-four pababa ay puro mga gawa po yan sa ninety percent silver. So, ibig pong sabihin, naimprenta itong nineteen eighty-seven at nineteen sixty-seven sa planchet po para po sa mga silver.
Uh, sana po ay nabigyan ko po kayo ng isang, uh, kaunting kaalaman o karagdagang kaalaman patungkol po uh, sa ating mga koleksyon na U S coin, uh, kung ano po yung uh, may value. So, i-check na po ninyo yung mga barya ninyo at baka ang mga yan po, kahit na common year nga na sinasabi natin, yan po pala ay gawa po sa silver. Ang pinaka-importante po, kung wala po kayong pang-test, uh, pwede po yang uh, timbangin. Uh, kailangan po, uh, kung uh, quarter dollar po siya, ay yan po ay dapat titimbang ng six point two. At yan po, uh, tiyak po na siya ay uh, silver. So muli po, uh, Coiners Ring po, nagpapasalamat uh, sa lahat po ng mga sumusuporta sa channel na ito at sa mga napadaan lamang po sa aking channel. Kung nagustuhan po ninyo ang aking mga video patungkol po sa ating hobby, uh, huwag po kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Coiners Ring, at ganoon din po, ay i-follow po ako sa aking uh, Facebook page. Maraming maraming salamat po. Muli, Coiners Ring.